Hello mga kasari, may mga ipon nga pala ako dito mga kasari na mga pipisuhin. Galing din sa tindahan ko mga kasari. Sinubukan ko lang mag-ipon mga kasari. Sinubukan ko kung kaya ko bang mag-ipon ng mga barya na galing doon sa tindahan ko. Ayan mga kasari, dahil puno na siya, bibilangin ko na siya dahil excited ako malaman kung magkaano itong laman nitong aking lagayan na ito. Ano to, pakuluan ng tubig to mga kasari. Nasira na kasi siya kaya hindi ko siya tinapon. Ang ginawa ko, pinaglagyan ko siya ng mga ipon kong mga pipisuhin. Ayan. Bibilangin ko siya mga kasari. Ang bigat niya eh. Puro pipisuhin pero may kasama siyang mga 5 piso na yung kulay dilaw. May nakasulat nga pala dito mga kasari kung kailan ko siya sinimulan mag-ipon. Ayan. Sinimulan ko siya mag-ipon mga kasari March 20. Ayan. March 20 ako nagsimulang mag-ipon. Hinuhulugan ko lang siya minsan ng palima-lima. Pag marami akong barya, 10, 20. Pag kaunti, hindi ako nakakapaghulog. Pero pag marami, dinadamihan ko na rin ng hulog. Ayan. Puro piso to at saka may halong konting 5 piso. Ayan mga kasari. Oh. Ayan. Kahit konti lang yan mga kasari, malaking bagay na yun sa akin. Ayan, bibilangin ko muna mga kasari.
Ayan, mga kasari, natapos ko nang bilangin yung aking pipisuhin at saka konting lilimahin. Ang Ang nabilang ko dito sa lilimahin mga kasari ito. Ito, 100 ito mga kasari. Tapos ito namang isa, 85 lang. 85 pesos lang siya. Tapos dito naman sa pipisuhin mga kasari, kulang na lang ng 3 piso para 400. Ayan. Ayan mga kasari, o akalain mo may naipon akong kulang-kulang ano, kulang-kulang 600. Ayan. Hindi ko akalain mga kasari na makakaipon ako niya mga pipisuhin na kulang-kulang 600. Ayan. Hello mga kasari, may isisingit na naman akong ano, dumating na parcel na Shopee mga kasari. Sa Shopee namin to in order. Inuman ng tubig. Pwede rin kape. Pwede rin kahit anong iniinom mo, pwede rin. Kasi basagin naman to. Kaya pwedeng kape. May straw siya mga kasari. Oh. Ayan. Nakakatakot lang yung straw niya mga kasari. Nakakatakot kasi baka mabasag. Para siya kasing basagin. Ayan.
Pero pag nabasag naman ito mga kasari, pwede naman kasi bali dalawa yung inuman niya dito. Isang sa straw, isa dito sa gilid. Ayan o, may takip siya. Ayan. Ayan. May butas siya dito sa gilid. Ayan. Kaya okay lang kahit mabasag man to o kaya mawala. Tapos yung lusutan niya ng straw mga kasari, may takip din. Ayan. Kung sakali mang mawala ito, ayan. May takip siya. Ayan. Ayan, bali dalawa in order namin mga kasari kasi tig-isa kami ng anak ng babae. Kanya tong pink, akin tong light blue. Ayan. Ang cute niya kasi mga kasari. Kaya kami bumili nito mga kasari kasi yung anak ko bumili ng marami para i-give away kasi bibinyagan yung anak niya sa 28. Bumili siya ng marami, nakita namin. Parang ang cute naman kasi. Kaya sabi ko sa anak ko, bumili siya ng dalawa nito sa Shopee, tig-isa kami. Mura lang naman to mga kasari, bali 35 lang isa nito. Ayan. Mura lang naman. Teka lang mga kasari, may nabili lang. Ayan guys. Ayan guys, yan lang ang share ko sa inyo guys. Yung dalawang baso kong binili sa Shopee. Ayan, meron pa akong i-share bukas guys kasi bukas ko pa makukuha yung may in-order pa akong mga mugs guys na tatlo. Kasi wala na kaming kinakapihan. Bali, isa na lang tong tasa na kinakapihan namin. Kaya may order pa ako dun sa online na tatlong tasa. Kaya bukas isasama ko pa yun dito sa vlog ko guys. Kaya bukas ulit guys. Ito lang i-share ko muna kasi wala pa sa akin yung tasa. Bukas ko pa makukuha. Hello guys, andito na yung aking tasa na in-order sa online. Nakakatuwa yung aking tasa na in-order guys. Akala ko ganito siya kalaki oh. Ayan. Alam niyo ba guys, tingnan niyo naman tong order ko guys oh. Hindi ko alam guys kung pambata ba ito o ano. Tingnan niyo guys. Oh. Tingnan niyo naman guys oh. Ayan oh, ang laki ng diferensya guys oh. Hindi ko alam kung pambata ba itong binigay niya sa akin o ano. Tingnan mo naman oh, kutsara niya oh. Wala naman siyang inilagay dun guys kung pambata o ano.
Nakakadismaya kasi guys, gawa ng inaasahan ko kapihan namin. Hindi ko alam kung pambata ba ito o ano. Kaya mo naman yung drawing guys, oh. Nakakadismaya. Parang nakakadala na umorder sa online. Ayan guys, oh. Tatlo siya, 120. Ayan. Tingnan mo kutsara guys. Pambata nga siguro ito. Wala naman siyang inilagay doon kung pangbata o ano. Wala naman nakalagay dito guys kung pangbata o ano. Oh. Walang nakalagay. Tapos magkaiba pa ng kahon guys. Kaya pala magkaiba ng kahon. Tingnan mo yung isa guys. So, iba. Ibang style. May drawing nga din siya pero iba naman ang style. Oh. Oh, ayan oh, magkaiba sila. Ayan, nakakadismaya talaga guys. May kutsara din naman siya, oh. Hindi ko alam kung pambata ba o ano. Itong mga kahon guys, hindi ko tinatapon kasi may paggagamitan ako dito guys. Siguro sa Pasko. May ibabalot ako dito ipamimigay ko sa mga suki ko. Nakakadismaya guys. Babalik ko pala muna siya dito guys. Kasi parang ayaw ko siyang gamitin. Nakakadismaya. Ayan naman to, oh, magkaiba pa. Naiba pa tong isang ito. Pero medyo malaki to. Nakakadismaya kasi dapat sinabi niya doon kung pambata o pang matanda. Kaya naman ako umorder. Kasi wala naman siyang sinabi doon kung pambata o matanda. Kaya ako umorder pati guys. Wala kaming tasa. Ito lang ang tasa namin, oh. Galing pa to sa kapitbahay guys. Tapos ito naman sa anak ko to. May inilagay lang siya dito kaya ito nakarating dito sa amin. Pero hindi to amin. Kaya ako umorder sa kanya kasi wala kaming kapihan. Nakakadismaya na umorder guys. Pag ganito-ganito. Yung kutsara guys. So para akong pambata ata to guys eh. Babalik ko na lang muna siya sa kahon guys. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Ano na naman to guys, katas na naman to ng tindahan guys, 120.
Ang dami ko nang nabibili ng gamit guys na katas ng tindahan. Ayan guys, binalik ko na lang muna siya sa kahon guys kasi nadidismaya talaga ako. Inaasahan ko talaga siya guys kahit ganito man lang kalaki oh. Ayan. Pang ano lang siya, para siyang pangbata. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang itong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.